Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Ngayon, tayo ay nagdarasal kay Santa Clara, ang patrona ng kalinisan ng puso at espiritu. Naway sa kanyang gabay, hingin natin ang pagpapadalisay ng ating mga puso at kaluluwa upang maging karapat-dapat tayo sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Samahan po ninyo kami sa taimtim na panalangin para sa kalinisan ng kalooban at espiritu. O mahal na Santa Clara, aming ina at patrona, kami po ay humihiling ng inyong tulong at gabay. Tulungan ninyo kaming mapanatili ang kalinisan ng aming puso at kaisipan upang kami ay maging karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos. Sa inyong halimbawa ng kabanalan, patnubayan ninyo kami na maglayo sa tukso at magpatuloy sa daang matuwid. Santa Clara, na may pusong tapat at puso na nag-alay ng sarili sa Diyos, idinadalangin namin na bigyan ninyo kami ng tapang upang maalis ang anumang galit, inggit o panghuhusga sa aming puso. Naway ang bawat pag-iisip at gawain namin ay maging refleksyon ng kalinisan ng inyong pag-ibig sa Panginoon. Tulungan ninyo po kami na magpatawad at magpakumbaba. At naway ang aming buhay ay maging daluyan ng biyaya at kabutihan. Sa mga oras ng pagsubok at tukso, Santa Clara, bigyan ninyo kami ng lakas upang hindi kami magpadala sa mga bagay na magpaparumi sa aming kaluluwa. Patuloy kaming patnubayan sa tamang landas at ipakita sa amin ang kapangyarihan ng pananampalataya. Naway matutunan namin ang kahalagahan ng pagiging tapat at mapagpakumbaba tulad ng inyong halimbawa ng dalisay na pag-ibig sa Panginoon. Santa Clara, sa inyong mga kamay namin, ipinagkakatiwala ang aming puso at isipan. Naway maging malinis ang aming intensyon at tunay na pagdamay sa kapwa. Patnubayan ninyo po kami na maging mga instrumento ng kapayapaan at pagkakaisa sa aming komunidad at sa aming mga pamilya. Sa pamamagitan ng inyong panalangin, naway maranasan namin ang kalinisan ng puso na nagmumula sa banal na awa ng Diyos.
O mahal na Santa Clara, sa inyong panalangin kami po ay nagtitiwala. Sa ilalim ng inyong gabay, naway mapalapit kami sa Panginoon at mabuhay ng may kalinisan, kagalakan, at pag-asa. Salamat po sa inyong pagmamahal at walang sawang pag-aaruga sa amin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay Santa Clara. Naway ang kanyang kabanalan at gabay ay magbigay sa atin ng kalinisan ng puso at kaluluwa. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Maaari rin po kayong bumisita sa aming iba pang mga video para sa dagdag inspirasyon at pananampalataya. Salamat po at naway pagpalain tayong lahat ni Santa Clara.